Best friend mo sa?
Ilan ka?
May grapes sa ref! Ay, kuya, may grapes sa ref.
Ba't nag-half day ka, bunso?
Sakit ang likod ko, ma. Tapos sobrang sakit ng kaganyan ko.
Nagsabi ka sa teacher mo? Ano sabi mo? Hindi ka nagsabi, sinungaling.
Sinabi ko, ano, akala ko wala ka dito.
Oh.
Sinabi ko, no, sinabi ko, "Ma'am, ano, wala po kasing bantay si yung kapatid ko, eh, may sakit." Oh, akala ko kasi wala ka dito.
Oo, oh, hindi, hindi ka naman bumalik. Hindi ka naman si Mami, sayang naman. Sayang naman ang whole day mo, anak. Yung mga matututunan mo sa school, ilang oras na lang naman, no?
Ni, ano oras na kami nag-recess? 10? Dapat nga 9:30 eh.
Oh, bakit?
Tapos, sakit ng likod ko, pag ano, Nagbuhat ako.
Bakit?
Ano, parang ano? Ano, parang ano? Tinanong ko sila ba daw, nandun ako sa baba, pagkatapos ko, ano, umihi. Biglang ano, biglang, ano ma?
Uy, nagdadahilan ka lang ata eh.
Hindi, ma. Sobrang sakit na talaga ang likod ko, ma.
Eh, kasi nga, nakaganon ka lagi nakaupo, ayaw mo umupo ng straight, sinasabihan ka na. Para sa'yo yun, bunso. Masasanay ka ng kuba. Scoliosis ang dating mo nun.
Hindi ko na nga.
Hi Ish! For today's video, mag-aasikaso muna tayo ng batang makulit na may sakit. So dito, no, pinapainom ko ng gamot ang aking bunsuan kasi time na ng pag-inom niya ng gamot kasi every 4 hours lang ang paracetamol, tama ba? So sa mga nanay tulad ko na minsan, pag may sakit yung mga anak natin, ang hirap-hirap, no? Lalo kung may trabaho ka. Kasi yung utak mo nahahati, di mo alam kung papasok ka, sayang ang kita, or mag-aalaga ka na lang muna ng bata. So, sinamantala ko na rin yung mga oras na nandyan ako sa bahay. So, nag-asikaso ako ng pagkain kasi that time, 11 a.m. na. So, ang mga anak ko ay pauwi na para sa kanilang lunch. So, yan, naghihiwa-hiwa pala ako. Yan ay talong na ni-request ni Mister. So, gusto niya ay sisig na talong. So, mamaya pakita ko na lang kung, pero yung step by step, hindi ko alam kung maipapakita ko pa ha. So, kung ano-ano na lang po yung mga ineme dyan. So, dyan sa video, dumating na si Bunso at napaka-sweet. May dala pa siyang kwek-kwek. <laughs> Imagine sa baon niya ha, nakapag-uwi pa talaga siya ng kwek-kwek. Nakakatawa lang kasi sabi niya, "Mi, lima talaga yung binili kong kwek-kwek. Dahil nagutom ako, kinain ko yung tatlo. So, dalawa na lang yun sa'yo." So, oo. So, wala lang, natutuwa lang ako. Sobrang sweet talaga ng aking Kuya Cypress. Siya nga pala, kung maririnig nyo pala si Cypress kapag dumarating yan, ang daming kwento niyan. So, talagang matatawa ka kasi may facial expression pa siya every time na nagkukwento yan. <laughs> Kaya talaga namang, ano ko yan, happy pill talaga yan si Kuya Bunso. Oh yes, sumilip pa naman talaga ang inay sa aking vlog, no? Maisingit ko lang, no? Dahil nga tatlo yung anak ko, iba't iba yung personality, iba't iba yung kani-kanilang taste sa buhay, lalo sa ulam. Hirap na hirap ang mami mo kung ano ang iluluto. Kasi yung isa gusto gulay, yung isa yung parang tipong tuyong-tuyo ang ulam, yung isa naman nuknukan ng dami. So eto, dahil wala silang magagawa, ako nag-isip ng ulam. So yan, magtiis kayo, <laughs> gulay. Pero yun ang bet na bet ng aking panganay na anak, na si Zoe. So yun naman yung kagandahan, namana ni Zoe Yung pagkain na hindi siya picky sa lahat. Unlike kay Bunso. Habang nagsisimula na kumain dyan si Zoe sa Cypress nasa CR, ako naman, eto, sinisimulan ng iprito ang sisig talong ng aking mister. Requested niya yan kanina bago niya ako ihatid. So, ito actually, madali lang naman iluto yan. Mekos-mekos nga lang eh. Saka ko na lang yan siguro gagawa ng video kapag sinipag. Or yan ulit yung aming iuulam. Kasi Usually talaga, hindi naman namin araw-araw inuulam yan kasi nga matrabaho.
What?
Para sa akin lang ha. Kung ako lang dyan, tama na sa akin ang pritong talong or yung parang nilaga lang yan. Okay na sa akin yan. Tapos toyo kalamansi, pak, ulam na. So yan, nakikita nyo, medyo maamoy na yan. Talagang amoy sisig. Hindi mo aakalain na talong siya. Parang lasa na siya ng meat na ginawa mo talaga siyang sisig. So, tuwan-tuwa naman ang aking mister. So, yan. After na, kumain na kaming mag-asawa. Kasi ayun na ang pinaka-last naman talaga. Unahin ng mga anak, pakainin. And at the end, kayo na lang ang kakain dalawa. So, enjoy na enjoy ang mister, no? Naku, kala mo naman talaga macho, macho. Macho ka, boy. Okay, yun lang muna. Thanks for watching!